Hello guys! Welcome back to JuvitasVlog! So ito na nga yung kasunod nung naunang video ko. This time naman ay ang paglipat ng mga kapatid ko at mga pamangkin ko dito sa apartment na kanilang titirahan na malapit lang sa akin. Sa likod bahay lang ng aking bahay ito. So itong titirahan nga nila ay isang apartment at ang presyo ng upa dito is four thousand. Medyo malaki-laki to compare dun sa tirahan ko, yung apartment ko. Malawak ang ng konti ang kanyang sala at kusina at meron din tong isang kwarto. At nakabukod yung C R sa likod. And kung makikita nyo, medyo malaki-laki siya. Ayun nga lang, merong konting mga diferensya, pero okay na compare naman sa tinirahan nila sa Hagonoy na halos walang kuryente at walang tubig. Dito may tubig at kuryente na kanila nga lang babayaran monthly. So ito yung pinaka-kwarto niya. Medyo may kalumaan yung apartment pero pwede na rin. At least dito ay safe sila at hindi na sila matatakot kapag bumagyo na babaha sa kanilang lugar at, ah, sila ay maglilikas at mag-aangat ng mga gamit. Dito, safe na safe sila. And hindi na rin sila magwo-worry kasi yung bahay dito is walang mga insekto na marami, walang mga lamok na, ah, nagkalat at malinis. Ayun nga lang nga, may konting mga diferensya. Gaya ng cabinet na mga sira, pero, ah, madadala naman yan sa mga kortina. At konting linis, syempre. So, ito nga yung mga ilang bagay na binili ko sa kanila. Electric pan, yung kutsyon na tutulugan nila, at yung kalan, lamesa, at yung ibang gamit ko sa kusina ay ibibigay ko sa kanila. And then, yung etong rep ay ibibigay ko din sa kanila. Ayan, para meron silang istaka ng pagkain. So, kung makikita nyo ang gulo ng bahay ko at ang daming gamit talaga. So, sakto ay lilipat sila, maibibigay ko sa kanila yung mga gamit na hindi ko naman nagagamit at mapapakinabangan nila. Doon kasi sa Hagonoy na inalisan nila, wala silang kuryente, nakikikabit lang, mataas ang, ah, rate ng, ah, kuryente at malaki lagi ang bayarin niya kahit konti lang yung gamit niya. Tapos wala silang, ah, kalan na kagaya nito, mga two burner na ano, tas wala silang shilling o yung gas stove at ga-, gas tank, wala silang ganon, uling lang at kahoy ang ginagamit nila pangluto.
Hindi ko nag...
Ah!
Gold yan.
Ah! Grabe ng dumi.
So ito yung itsura ng bahay ko pagkatapos nilang umalis. So ang daming ligpitin at ang dami kong gagawin. Pero sa akin ay baliwala yan dahil kayang-kaya kong i-fix yan or linisin yan, gawin yan sa isang buong maghapon. Masipag kaya ako. So after nga nila maglipat at kaguluhan ng aking bahay ay eto na nga it ang aking bahay na inayos ko buong maghapon. Charan! O di ba ang ganda? So yun lamang sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. Ang video na ito ay may kasunod pa rin kaya abangan ang mga susunod na kabanata.